Oops. Yun. Oh. Pikit. Yelo. Laki. Oh. Yo, what's up mga kamars? Good morning. Ah, sugas sa ilaw eh. Good morning mga kamars. Ah, time check, alas singko na ng umaga. So, mangingisda tayo ngayon mga kamars. Ganito yung buhay natin pag wala nag-area, no? Saan tayo ba? Saan? Unahin mo natin dito. Di ba bunga nga to? Ayan, at kasama natin si Torny. Good morning, Torny.
May buntag.
May buntag. At si Gilo, ayan o. Siya mag-video nyo ngayon. Kasi wala si Inso. <clears throat> Napagod.
Ano yung papa?
Ha?
Lumot?
Ilagay itong susi. Okay. Ayan. Ito natin ilagay. Sako. Diyan lang. Ito ilagay.
Loob.
Mawawala.
Tsinelas mo lagi.
Dadalhin mo rin to ha.
Saan?
Nandun tayo, doon sa may buwang eh.
Ah, dalhin mo yan. So yun mga kamars, nakaari na kami. At ilalak na namin. Sana makahuli tayo. Sabit ko na Torny.
Liit ng bango.
Ha?
Hindi.
Hmm.
Sabit ko sa kabila. Doon oh. Wala. Ay, sayang.
Yeah.
Oh, isda. Lapit ito, Gilo. Ako nakawala.
Kasabay.
Diyan, sabit dyan.
Papa na wala.
Pindutin mo lang ito. Yan.
Sabi pa.
Sabit pa. Alam ko dyan. Oh, yung eh. Ako na, ako na, ako na dyan. Oh, yung. Ito kay Jilos, kabila. Para kita madali.
Liit ng bangos. <laughs>
Liit. Ako, ako isa. Ah. Yung eh. Ayos mo pag video, Jilo. Wala kasi inso eh.
Ano, ano,
Yun.
oh, kita.
Cuman.
Yun, dalawa. <laughs> Dalawa tatakas pa yan.
Takas pa kayo ah.
<laughs> Huli.
Huli ka. <laughs> Oh. Yeah. Yan, itouch mo lang. Yan.
Isa, isa.
Touch, touch mo lang yan pag mawala.
Yun, yung nakawala.
Oh.
Yun, yung eh.
Saan?
Yan, yan.
Saan?
Wala na.
Oh, isda, isda. Guys. Hihi.
Ano pa?
Videoan mo si Tito Edwin mo dali. Yan, video-videohan mo rin. Hindi lang ako. Uy, uy. Wala yung videographer natin eh. Na pagod sa basketball kagabi.
Yung.
Hmm, ito. Talon pa.
Wala.
Ito, ito, ito.
Yan o.
Wala nakakarpita.
Yan. Yan. Yung.
Karpita.
Ta, taas mo.
Ito, ito, ito. Ito, ito. Yung one. Touch mo para makita. Yan. So yun mga kamars, at tatlo lang kami.
Yung maga na.
May malaki.
Ano lagi? Oh. Ito, ito. Kami. Uh, Jilo, video.
Ini, ini.
Ang laki.
Kita.
Diyan may malaki. Yun. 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 Takas.
Malaki rin.
Ang laki ng kanduli. Ito, umapak doon eh.
Kunteng handa.
Torne, laki ng kanduli.
Tayo ko, baka makanduli.
Ano?
Hindi ako sanay maghawak ng ganito eh.
Ha?
Hindi ako sanay.
Sanay ka rin yan.
Wala, lumipat naman ang isda. Doon naman.
Hindi mo yun isda.
Yan ano yan.
<laughs> Agaws. Ang laki.
Ting.
Ay.
Oh, guys, oh, laki ng...
Ang uulam ko yan.
Ito yung kalaban namin guys eh. Sarap ulam.
Yan, yan. Malapit na. Ayun.
Tingnan mo yung video dyan. Hello. Yung video dyan. Yan. Okay.
Yan na, mayroon pa. Ayun, dami.
Ang laki biya.
Biya, sarap ito. Dito, hello.
May kanduli.
Saan?
Diyan.
Wala.
Ayun.
Patak na.
Video ayos. Ah.
Huli.
Ayungin.
Ayaw ngayon yun doon.
Doon ka. Yan.
Ang papapaayungin.
Yan nga.
Oh, ang laki ng biya.
Laki ng biya. Na, dalawa eh.
Dalawa nga.
Oh, na, laki sarap niyang gataan. Magat mamaya.
Ah. Ba.
Ako na magkagata.
Ito ba lang?
Yung sa tatay.
Anong dalawa eh.
Diyan na, biya. Ayos eh, pa magpatak pa.
Ang init na.
Ayos. Hindi mo. Yung galaw ng galaw. Ah.
Ang biya, sarap niyang mabibingwit ah.
<laughs>
Ayos eh, buka mo yan.
Ano yun?
Biya.
Yeah.
<laughs>
May kanduli dyan eh.
Saan?
Diyan, nagpatak dyan. Yun, sa'yo eh.
Yun.
Ang dami, puro karapita.
Nako. Ay, ito. Baka hindi yata video yun eh. Video ba? Yun. Pangalawang area mga Mars.
Mabangos doon.
Sir.
Doon ayaw.
Kaya nga.
Ayaw.
Talunan eh.
Dami ah. Ikaw pala ito malaki eh. Ay, ang dami.
Sir.
No?
Laot?
Di yan, ang lapay.
Oo nga no.
Ang dami ah, ano? Ay, tang, ay, ang dami ah. Sa doon ay, tang, yung, dati nariyan ngayon.
Bangos nga yan. Ang dami no.
Bangus nga, ang dami.
Yung pao.
Ang dami naglalaro.
Dito na lang ako.
I-off mo na yan.
Saan?
Alito, banti ka rito, banti.
Oh. Goldfish.
Ayusin. Maran, ayos na.
Kunin ko man tong ano. Duli.
Huwag mo kunin yung pito.
Ah! Ayun. Yan. Ano ka, Mars? Oh?
Okay.
Laki. Oh.
Um.
Kulang tayo sa bugaw eh.
Kulang.
Touch mo. Yan. Tok mo dito. Tapos, tilapia yan eh. Oh. Kulang tayo sa bugaw eh.
Laki ah. Ano yung papa?
Tilapia.
Ta, iya.
Ang loob yan.
Yeah. Oh. Ako maayos ka. Huwag mong galawin. Ano? Laki yan.
Uy, lamig.
Kapya.
Gano'n, gano'n.
Oops.
Yun. Oh. Right.
Ah, zero.
One zero. Pangalawang area mga kamars. <laughs> Yun.
Na.
Alright, so mga kamars at ah! Ha! Duli.
Tam, may tilapia, may tama na sa may mata. Laki.
Hmm, pinipakan ako, Edwin. Kunin mo sa paa ko. Pinipakan ako. Ang laki.
Ayoko nga ah.
Ang laki. Ipit! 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 Dinis sa isang paa.
Ah! Ah!
Ano? Ulay. Ano, ibang ko na.
Puta ka!
Ay, no, no.
<laughs> Ay, tapak-tapak!
Duli.
Tilapia ay aruyo.
Ito, video.
Mm, itla ko.
Eh, ang laki, ang laki! Eh, kanduli!
Napakan?
Wow!
Pero walang kuhan.
Uy, bangus. Ito.
Ito, may bulag na.
Taki na daw eh.
Pinana.
Ayan. Bangus guys, oh. Ha?
Baka kantulian na ibakan ko rin kanina.
Okay. Napakan mo duli, Jilo?
Tapak-tapak!
Nako.
Buti walang kuhan.
Swerte kang bata ka. Hindi ka natibo.
Ay, pandisdis ba? <laughs>
Uli, ulo ng tapakan ko.
Nakatusok na ito, ay.
Oo nga. Hindi ba?
Tama ng kone, aruyo. Lusik eh, mata.
Eh, ito. Ayun. Okay, galaw-galaw ang kamera. Ulan din sa bugaw eh. Isda talaga to dito.
Ang marami lang kuhan eh. Ayungin eh. Ang marami.
Lah, yun.
Lusik eh, mata. Kala ko tilapia.
Yan ah. Ha? Oh, baka mabasa dyan ang ano ha.
Hindi.
Guys oh. Huh?
Laki.
Eh, hindi. Wala. Saan gunting? Wala yan.
<laughs> Pandisdis si Jello.
Buti ang, paano ang apak dito?
<laughs> Sabay ko ah.
Gitna.
Ano doon sa gitna? Ito, dito, dito, dito.
Ako, buti hindi ka naapak dito, Jilo. Tawa-tawa ka.
Eh, isda doon eh. Bilis, ang laki! <laughs>
Hmm, tayo mo na yan.
So muntik na si Gilo mga kamars. Sa ano, doon sa kandulin apakan. Tapos sinisid na torne. Thanks God at hindi natibo.
Ay, laki na rin.
Ito. Yan. Yan mga Mars, oh. Grabe huli namin, oh. <laughs> Oh.
<laughs> Puro kanduli.
<laughs> Grabe namin yan, oh. Sa puli. Ah. Okay. Ito. Okay, okay. O, titira, huwag kang dumikit dyan. Daming kanya. Ay, isang kamay lang hawak yan. Para sana yung kwan. Taas mo, mabasa yung kwan. Baka mabasa din yung
Uy, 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 uy.
tatlo. Pagkaanuhan ng tatlo eh.
Yung kakagating ka na, Papa. Ito may kanduli.
Hirap naman ito.
<laughs> Tusok pala eh.
Tusok ka. Yan, ganyan. Ay, konti. Yan. Yan. Makabuilo tayo. Oh, laki nito. Ah, ah, laki nito mga kamars, oh. Ito yung pinaka lahat ng makikita mo ay kanduli mga kamars. Ay para ka ng okay. Sa torneo ito, magaling sa ganito mga Mars. Ah. Oh.
Ta, sige ta. Yun. Parang inaantok na yata, Gilo. Shout out dyan sa mga mahilig sa kanduli. Agoy. Hindi makumpiyansahan. Hindi naman pwede ilagay agad to, attorney.
<laughs>
Nangyayari yung paa mo nito.
Hello, hawakan mo rin. Saan ka? Yan. Ayos ang camera.
Mata, Gilo. Pikit, Gilo. Taas.
Tusok pala eh.
Sok nga.
Uy, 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 uy. Nababasa ang ilaw.
Dami.
Mhm. Ano isang ere?
Uy.
Huwag kang umipo dyan, alis yan. Laki, laki.
Laki.
Laki. Hawak. Tutukan mo dyan, Gilo.
<laughs> Laki. Bata.